Isa ka rin ba sa nanghinayang kung bakit hindi nagkatuluyan sina Nora Aunor at Cocoy Laurel? Alam mo, kapag binabanggit ang mga pangalang Nora Aunor at Cocoy Laurel, parang biglang bumabalik ang panahon. Parang may kakaibang lamig ng hangin na dumadaloy sa puso ng mga nakasubaybay noon sa kanilang tambalan. Ang tambalang hindi lang basta pinagtagpo ng kamera, kundi pinagtagpo ng musika, emosyon at ng kakaibang spark na hindi madaling ipaliwanag. Minsan nga, kapag naiisip ng mga fans kung bakit hindi sila nagkatuluyan, isang salita lang ang sumasagi sa isip ng lahat. Sayang. At oo, hindi lang basta sayang na parang pagkabigo, kundi sayang na puno ng pagmamahal, panghihinayang, at tanong na walang kasagutan. Kasi nga naman, kung tutuusin, kung may tambalan na kumatawan sa pure connection at genuine chemistry sa showbiz noong dekada 70, walang dudang isa na ron sina Nora at Cocoy. Hindi mo kasi pwedeng itanggi kapag magkasama sila sa eksena, parang may sariling mundo ang paligid. Parang lahat ng ingay sa paligid ay natutunaw at sila lang ang naiwan. Kaya hindi katakataka kung bakit hanggang ngayon, kahit ilang dekada na ang lumipas, nananatiling sariwa sa puso ng mga tagahanga ang tambalan nilang dalawa. Naalala mo pa ba yung mga pelikulang pinagsamahan nila? Grabe, bawat tinginan, bawat ngiti, bawat kantang magkasabay nilang inawit, puno ng emosyon. Lalo na yung mga duet nila sa mga variety shows, walang sapawan, walang kompetisyon, kundi tunay na pagdadadama, mayan sa musika. Doon nga nagsimula ang magic nila, di ba? Si Nora ang superstar na may tinig na bumabasag sa mga hangganan ng ordinaryong pag-awit, at si Cocoy ang Prince Charming na may tinig din na parang kayang yakapin ang bawat liriko ng kanta. Magkaibang maganda ang timpla nila. Si Nora, galing sa hirap pero may pusong totoo. Si Cocoy, galing sa prominenteng pamilya pero may kababaang loob at respeto sa kanyang kapareha. Kaya siguro sobrang lakas ng hatak nila sa masa. Kaya kapag iniisip ng mga tagahanga kung bakit hindi sila nagkatuluyan, hindi lang ito usapang love team. Isa itong what if na paulit-ulit na bumabalik sa alaala. What if nga ba kung nagkatuluyan sina Nora at Cocoy? What if naging sila talaga sa tunay na buhay? Marami ang naniniwala na kung nagkatuluyan sila, baka iyon na ang kwento ng fairy tale love na hinintay ng mga Noranians noon. Kasi hindi lang sa pelikula sila bagay, pati sa realidad, parang ang ganda sanang panoorin kung paano nagkrus ang landas ng isang babaeng lumaban sa lahat ng hadlang para marating ang bituin, at ng isang lalaking may mataas na pinagmulan pero marunong umunawa at magmahal ng totoo.
Pero tulad ng madalas nating marinig sa mga kwento ng pag-ibig, minsan hindi sapat ang bagay. Minsan, kahit mahal mo, kahit nararamdaman mong siya na, may mga pagkakataong hindi itinadhana. At doon nga pumapasok yung salitang sayang. Hindi lang siya basta salita, isa siyang damdamin. Isa siyang buntong hininga ng mga tagahanga na nakasaksi ng isang pagmamahalang tila umusbong sa entablado pero hindi tinuloy ng tadhana sa tunay na buhay. Sayang, kasi nakita mo na, naramdaman mo na, pero hindi mo nasaksihan ang katuparan. Para sa mga fans ng tambalang Nora at Cocoy, hindi lang ito simpleng love team. Isa itong simbolo ng panahon kung kailan ang showbiz ay may puso, kung kailan ang mga pelikula ay may lalim, at kung kailan ang bawat duet ay may kasamang tunay na kilig. Kung tutuusin, sa bawat eksenang magkasama sila, may halong respeto, paghanga, at hindi matatawarang chemistry. Hindi kailangan ng labis na lambingan o halikan para maramdaman mo ang kilig. Isang titig lang, sapat na. Isa yan sa mga bagay na nagpapaka-classic sa tambalan nila. Naalala pa ng marami kung gaano kaingay ang sigawan ng mga fans kapag lumalabas silang dalawa sa entablado. Yung mga mata ni Nora na puno ng damdamin, yung ngiti ni Cocoy na parang laging nagsasabing nariyan ako, at yung mga awitin nilang sabay na parang kwento ng dalawang pusong nagtagpo pero hindi nagkatuluyan. Ang daming beses nilang ginawang inspirasyon ng isa't isa, hindi lang sa trabaho kundi sa paraan ng pagharap sa buhay. Kaya nga, kahit walang kumpirmadong relasyon, marami pa rin ang umaasang baka nga, baka lang, nagkaroon ng pagkakataon na sila'y nagmahalan sa likod ng kamera. At doon pa rin pumapasok yung salitang sayang. Kasi kung susuriin mo, bihira ang ganitong tambalan. Hindi ito gawa-gawa lang ng publicity o gimmick. Ito yung tambalang nabuo dahil sa mutual respect, sa art, sa musika, at sa connection ng dalawang kaluluwang parehong artistikong tumibok. Sayang kasi parang tadhana na mismo ang nagplano pero hindi itinuloy. Parang pelikulang bitin, parang awiting naputol bago pa man marating ang koro. Sabi nga ng mga fans, kapag pinapanood mo ang mga lumang footage nila, parang may sariling wika ang mga mata nila. May mga sandali na hindi mo kailangang marinig kung ano ang sinasabi nila. Nakikita mo na sa mga tinginan. May mga pagkakataon na habang kumakanta si Cocoy, si Nora naman ay tahimik na nakikinig. Pero sa loob ng sandaling yon, parang buong mundo niya ay nakatutok lang sa kanya. Sino ba naman ang hindi mahuhulog sa ganon? Kaya nga kahit noong dumating ang panahon na may kanya-kanya na silang landas, may kanya-kanyang karera, at iba-ibang pag-ibig, yung mga Noranians hindi pa rin makalimot. May mga fans na hanggang ngayon, kapag tinanong mo, sino ang ultimate love team ni Nora Aunor? Walang pag-aalinlangan nilang sasabihin, si Cocoy Laurel.
Kasi para sa kanila, hindi lang ito dahil sa kilig. May lalim, may respeto at may sinseridad. Hindi sila tulad ng ibang tambalan na nauuwi lang sa intriga o publicity. Sila, kahit hindi nagkatuluyan, nanatiling may koneksyon na mas matibay pa sa relasyon at yan ang hindi basta-basta nakakalimutan. Pero alam mo, minsan naiisip ko rin, baka kaya hindi sila itinadhana sa isa't isa ay dahil mas maganda silang tignan bilang alaala. Kasi kung nagkatuluyan sila, baka hindi ganon kalalim ang tatak ng kanilang tambalan sa kasaysayan ng showbiz. Baka kung naging sila sa totoong buhay, natabunan ng realidad ang magic na binigay nila sa mga pelikula. Minsan kasi ang mga pinakamagandang kwento ng pag-ibig ay yung hindi natapos, yung bitin, yung pinangarap pero hindi natuloy dahil doon nagiging immortal. Ganon ang Nora at Cocoy Love Team, immortal. Hindi natapos pero hindi rin nalimot. At kapag naririnig mo ngayon ang mga matatandang Noranians na nagsasabing sayang talaga sila, mararamdaman mo yung lalim ng salitang yon. Hindi lang nila sinasabing sayang dahil hindi sila naging mag-asawa. Sinasabi nila yung sayang dahil may kakaiba silang connection na bihira na sa panahon ngayon. Sayang dahil sa bawat duet nila, ramdam mong may respeto, may paghanga, may pag-ibig na maaaring totoo pero itinago sa pagitan ng mga nota at ng mga mata. Sayang dahil hindi lahat ng love team nagkakaroon ng ganitong klaseng alchemy. Hanggang ngayon, kapag may mga nagbabahagi ng lumang video clips ng dalawa, biglang umaapaw ang mga komento. "Grabe, sayang sila. Ang chemistry nila iba. Bakit hindi sila nagkatuluyan?" At habang pinapanood mo, parang sumasabay ka sa emosyon. Parang gusto mong sumigaw ng, "Totoo, sayang talaga." Kasi hindi lang ito usapang showbiz. Ito ay bahagi ng kasaysayan ng kultura nating mga Pilipino na mahilig magmahal, umasa, at masaktan para sa isang kwento ng pag-ibig na hindi natapos. Kaya kung tatanungin mo ako, isa ka rin ba sa nanghinayang bakit hindi nagkatuluyan si Nora Aunor at Cocoy Laurel? Oo, isa ako sa mga yon. Kasi hindi lang ito tungkol sa kung sino ang minahal nila sa totoong buhay. Ito ay tungkol sa dalawang taong nagtagpo sa tamang panahon, sa tamang musika, pero marahil sa maling pagkakataon. Isa itong kwento ng almost, ng what if, at ng sayang. Pero kahit ganun, sa puso ng mga tagahanga, nanatiling buo, masigla, at buhay ang tambalang Nora at Cocoy, isang tambalan na nagpapaalala na minsan, ang pinakamagandang pag-ibig ay yung hindi kailangang tapusin ng tadhana para manatiling totoo sa alaala. Kung tutuusin, kahit ilang dekada na ang lumipas, parang kahapon lang noong sabay na umawit sina Nora at Cocoy sa entablado.
Yung mga ngiti nila, yung paraan ng pagkakatingin, yung tawa ni Nora na parang musika sa tenga ni Cocoy, lahat yon, sariwa pa rin sa alaala ng mga taong naging saksi sa kanilang tambalan. Ang nakakatuwa pa, kahit ang mga bagong henerasyon na hindi man nakapanood ng mga pelikula nila sa sinehan, kapag napapanood ang mga lumang clip, napapasabi rin ng ang ganda ng chemistry nila. Ganon kalakas ang hatak ng tambalan ni Nora at Cocoy hindi lang para sa mga fans noon, kundi pati sa mga kabataang mahilig sa totoong kwento ng pag-ibig ngayon. At kung pag-uusapan natin ang mga fans, nako, ibang klase sila. Kasi hindi lang basta paghanga ang ibinigay nila sa tambalang ito. Isa yung uri ng paghanga na may kasamang alaala, luha at musika. Marami sa kanila ang nagsasabi na kapag pinapanood nila si Nora at Cocoy, parang bumabalik ang panahong simple lang ang lahat. Panahong ang mga pelikula ay hindi lang palabas, kundi salamin ng damdamin. Panahong ang pag-ibig ay ipinapahayag sa pamamagitan ng kanta, ng mga titig, ng mga lihim na sulyap sa camera. Kaya nga kahit sa mga reunion ng Noranians o sa mga online fan groups ngayon, madalas pa rin pag-usapan, bakit nga ba hindi sila nagkatuluyan? Ang dami ng teorya, ang dami ng kuro-kuro. May mga nagsasabing baka dumating lang sila sa punto ng magkaibang landas. May mga nagsasabing baka masyadong komplikado ang sitwasyon at may iba namang naniniwala na baka sadyang ganun talaga. They were meant to meet, but not meant to end up together. Pero kahit anong paliwanag ang ibigay, isa lang ang hindi nababago. Yung salitang sayang na paulit-ulit na inuusal ng mga fans tuwing napag-uusapan sila. Kasi nga naman, kung titingnan mo ang lahat ng tambalan sa kasaysayan ng showbiz, bihira yung ganitong klaseng koneksyon. Yung klase ng chemistry na kahit walang halik o yakap, ramdam mong may lambing. Yung kapag nagtama ang tingin nila, parang nagsasalita ang mga mata. Yung kahit isang eksena lang, sapat para maramdaman mong may something. Hindi mo pwedeng pilitin yon. Hindi mo pwedeng i-direct yon. Natural na lumalabas. At yan ang tinatawag ng mga matatandang fans na tunay na kilig. Kaya nga, kung minsan ay may mga nagsasabing sayang, hindi lang dahil sa hindi sila nagkatuluyan, kundi dahil sa panahong ito, bihira na ang ganitong tambalan. Kung meron mang isang bagay na napakahalaga sa mga Noranians, yon ay ang alaala. Kasi ang alaala, kahit gaano katagal, hindi kumukupas kapag galing sa puso. Marami sa mga fans noon ay tumanda na, nagkapamilya, nagkaapo, pero kapag binabanggit mo ang pangalang Nora at Cocoy, bigla silang nagiging bata ulit. Parang bumabalik ang mga gabi ng panunood nila sa sinehan, ang mga oras ng pakikinig sa radyo habang sabay na umaawit ang kanilang mga idolo. Yung mga panahong simpleng-simpleng kilig lang ang nagpapasaya sa kanila. At doon mo mararamdaman kung gaano kalalim ang salitang sayang kasi may kasamang pangungulila, pag-asa at pagmamahal.
Alam mo, may nagsabi sa isang Noranian fan club dati, "Hindi ko naman talaga gusto na magkatuluyan sila sa tunay na buhay. Gusto ko lang sana nagkaroon sila ng pagkakataon." Ang lalim, 'di ba? Kasi totoo naman, minsan hindi mo naman kailangan ng happy ending para maging masaya sa isang kwento. Ang importante, naranasan mo, nasaksihan mo, at naipadama nila sa'yo yung kakaibang kilig at inspirasyon na bihira mo nang maramdaman ngayon. Pero kahit ganoon, aminado pa rin ang karamihan, may panghihinayang pa rin. Kasi sa bawat what if ng buhay, may puwang palagi para sa salitang sayang. Kung tutuusin, sina Nora at Cocoy ay parang dalawang bituin na sabay kumikislap pero sa magkaibang kalawakan. Parehong maliwanag, parehong nagbibigay liwanag sa madilim na gabi ng industriya, pero hindi kailanman nagtagpo. Ngunit sa mata ng mga fans, sapat na na minsan nagkrus ang kanilang mga sinag. Sapat na yon para mabuo ang isang tambalang hanggang ngayon ay hindi nalilimot. Kasi nga naman, hindi mo kailangang magkatuluyan para masabing totoo ang koneksyon. Minsan, sapat na yung sandaling nagkatinginan kayo sa tamang oras, sa tamang awitin, sa tamang eksena. At kapag tinitingnan mo si Nora ngayon, ang superstar na patuloy pa ring nagliliwanag. At si Cocoy na tahimik ngunit nananatiling iginagalang bilang isang tunay na gentleman ng showbiz, mapapaisip ka talaga, sayang. Hindi dahil kulang, kundi dahil ang ganda sanang panoorin kung paano tatanda ng magkasama ang dalawang taong minsang nagbigay ng pag-ibig sa ating mga puso sa pamamagitan ng pelikula. Pero marahil, ganon talaga ang buhay. Minsan, ang mga kwento ng pag-ibig na hindi natapos sa realidad, sila yung mga kwento na tumatagal magpakailanman sa alaala. Sa mga panahong ito na puno ng artificial love teams at scripted na chemistry, nananatiling tunay ang Nora at Cocoy tandem. Walang filter, walang pakitang tao, walang panggimik. Totoo ang tawa, totoo ang kilig, totoo ang musika. Kaya naman kapag sinasabi ng mga fans na sayang, hindi yun basta salita ng pagkabigo. Isa yung salita ng pagpapahalaga. Ibig sabihin, alam nilang may nangyaring maganda, may nabuong alaala, at may damdaming hindi kailanman naglaho kahit hindi nagkaroon ng label. At siguro kung makakausap natin sina Nora at Cocoy ngayon, baka ngumiti lang sila at sabihin, "Ganon talaga ang tadhana." Kasi makikita mo sa kanila na wala namang pagsisisi. Pareho silang nagpatuloy sa buhay, nagtagumpay, at nag-iwan ng marka. Pero para sa mga fans, kahit ganon, mananatili pa ring espesyal yung mga sandali nila noon, yung mga kantang sabay nilang inawit, yung mga eksenang puno ng damdamin, yung mga tinginang parang may lihim na sinasabi. Ang sayang na binibigkas ng mga Noranians ay hindi lang lungkot, isa itong tanda ng pasasalamat. Pasasalamat dahil minsan sa kasaysayan, nagtagpo ang dalawang nilalang na nagbigay ng kilig, inspirasyon at pag-asa sa milyon-milyong Pilipino.
Isa itong pagpapaalala na kahit sa mundong puno ng pagbabago, may mga kwento pa ring hindi kumukupas. Kasi nga naman, hindi lahat ng magagandang bagay ay kailangang magtagal, minsan sapat na na nangyari, sapat na na naramdaman. Kaya sa tuwing maririnig natin ang tanong na, isa ka rin ba sa nanghinayang kung bakit hindi nagkatuluyan sina Nora Aunor at Cocoy Laurel? Siguro sabay-sabay tayong nangingiti at sasagot ng, "Oo, sayang talaga." Pero kasabay ng salitang iyon, may halong init ng alaala, may halong ngiti ng pasasalamat, at may halong kilig ng kabataan. Dahil sa huli, ang tambalan nina Nora at Cocoy ay hindi tungkol sa kung ano ang nangyari o hindi nangyari, kundi tungkol sa kung ano ang naramdaman natin. At iyon, walang kapantay, walang kapalit, at walang hanggan.